Okay, mga kapatid, ako po si JhayEm Kel Bañares, Faith Healer. At may tuturo po ko sa inyong dasal na pantanggal ng kulam, no? Na magagamit ninyo sa inyo at kung manggagamot ka man, magagamit mo sa iyong pasyente, no? Kahit hindi ka manggagamot, pwede mong gamitin to. Ito po ay talagang ginagamit ko at isa rin po itong dasal na to na binibigay ko sa aking mga pasyente after kong gamutin, no? Na para mas mabisa ang kanilang paggaling mula sa kulam o barang ba yan, no? O barang, no? Ito pong dasal na to ay pangtanggal ng barang, kulam sa inyong katawan. At bago natin umpisahan ito, ito muna ang intro. Pasok. Ano pinaglalagay mo sa katawan niya? Ano pinaglalagay mo? Ano pinaglalagay mo?
Sakit po ng hangin! Para hindi siya makakain!
Pagagalingin mo yan, ha? Gusto mo patayin kita?
Ay, ayoko po!
Pagagalingin mo, hindi?
Sakit! Aray! Aray!
Ano ka? Nainggit, nagalit? Nainggit, nagalit?
Galit!
Oh, nagalit.
Galit.
Yan na,
galit sa inyo.
Tataasan ko pa? Oh, ito pa. Isa pa. Pagagalingin mo, ha? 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 Okay, balik tayo, mga kapatid. Ito na po yung dasal na pantanggal kulam, no? O kaya barang. Para hindi rin kayo kapitan ng mga gantong klase ng sakit, no? Bago nyo simulan ito, dasalin itong orasyon na ito, ay magdasal po muna kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang Sumasampalataya, at isang Luwalhati. Para nang sa ganun ay maproteksyonan muna ang inyong mga sarili kasi orasyon po ito. No? Huwag po muna kayo didiretso sa orasyon, no? Pakisulat na lang po ito sa papel o kaya notebook, no? Sulat ninyo, ang gamitin niyo po ay red ballpen. Red ballpen ang ipanulat. Okay, ito na po ang dasal. Lalabas po niya sa screen. Pakisulat na lang po. Ayan.
Interperatum et videntes Iesum Christum, Iesus Domini Aeterno, Iesus Domini Sagrado, Iesus Emmanuel Ya Salvador, Yohi Kakok, Abha Hikak, Hoha Yahweh. Interperatum et videntes Iesum Christum, Iesus Domini Aeterno, Iesus Domini Sagrado, Iesus Emmanuel Ya Salvador, Yohi Kakok, Abha Hikak, Hoha Yahweh. Interperatum et videntes Iesum Christum, Iesus Domini Aeterno, Iesus Domini Sagrado, Iesus Emmanuel Ya Salvador, Yohi Kaok, Abha Hikak, Hoha Yahweh.
Okay, mga kapatid, yan na po yung dasal. At pagkatapos nyo po dasalin yan, iihip nyo po sa isang basong tubig, no? Isang basong tubig na tatlong beses tapakos. Parang ganyan po. Halimbawa, ito po isang baso tubig, ihip nyo po.
Lapag niyo po yung baso, tapos ihip niyo po sa dibdib. At kunin ang baso at inumin ng tubig. Yan po, pagkaingatan po yung dasal na yan ha. Makakatulong po sa inyo yan para matanggal sa katawan ninyo ang bisa ng kulam. Mapagpalang umaga sa inyo lahat, mga kapatid. God bless ha. Maraming salamat sa mga nanonood. I-share nyo po ito para maraming matulungan. God bless ha.